Puno ba ng pag-asa, puno ng bagong simula, puno ng bagong pangarap. Yung R-TECH kasi, kalikalikot lang ako ng motor eh, noong unang panahon. Tapos, nag-try na tumanggap ng gawa hanggang sa hindi ko naman iniisip na R-TECH eh. Wala akong naisip na mabuo yung R-TECH. Bali, meron lang akong nakita na isang team din na parang naging inspirasyon ko. Kaya naisip ako na itayo yung salitang, yung ano, yung R-TECH group, ganyan. Tsaka ayun nga, makapaggawa ng motor, ganyan. R-TECH is 13 years na rin ang R-TECH. Pero, mga 13 years. Pero ako, matagal na akong gumagawa talaga ng motor. Pero yung in-establish ko yung R-TECH, 2009. 13 years na. Oh, yung year-end parade kasi namin, nagsimula kami niyan, konti lang kami. Hanggang sa dumami na dumami, kasi nag-enjoy sila eh, nag-enjoy. At the same time, ginagawa namin panatayan na yung salubungin yung bagong taon ng puno ba ng pag-asa, puno ng bagong simula, puno ng bagong pangarap, ganyan. Hanggang sa, ayan, dumami ang gustong sumama. Masaya ang New Year Parade. Parang hindi na kumpleto sa ibang mga yearly na sumasama ang New Year kung hindi sila nakakasama sa year-end parade ng R-TECH. At the same time, in the end, naging successful naman yung ano, yung naging successful yung mismong parade. Sumunod naman yung mga participants, yung mga tropa, dun sa mga marshals natin. Ang galing ng mga marshals kaya yung flow ng parade is malinis. Kasi dito sa San Pedro, ano na yan eh, parang panata na nga ng mga taga San Pedro yung year-end parade. So, pagka nakakita ng mga ganun, isang bombahan, ganyan, ano, nagiging ano na rin eh, parang sign of friendship yun eh, yung ganoon sa mga nagmumotor. Kumbaga, kung susumahin mo yung meaning nun, hindi yun yung away o angasan, yun yun eh, pagbati. Enjoy lang. Oh. Dito sa San Pedro, sobrang daming grupo dito. Pero, sabi ko nga, ang R-TECH is isa sa pinaka maraming grupo na nagpaparade dito sa bayan ng San Pedro. Ayun, sa susunod na taon, mas pagagandahin pa natin yung parade. At the same time, yung mga bawal, sana wag na natin ituloy tulad ng pag-open pipe para nakakasama kayo. Kasi yun nga, sabi ko nga kanina, may mga hindi tayo pinasama na mga naka-open pipe. So, Ayun, yun yung consequences nila na hindi pagsunod. So, dito kasi sa R-TECH, mahigpit dito sa amin na yung open pipe is talagang bawal kasi yan yung batas na dito sa Pilipinas. Message ko dun sa mga sumama or participate dun sa year-end parade namin natin ngayong 2025, 2024, 2025 sa Lubong is thank you and sana huwag kayong magsawang sumuporta sa susunod na taon.